Gaya nga po ng ating nabanggit kanina mga idol, atin pong makakapanayam ngayong umaga ang isa sa mga nagsisilbing senador ng Republika ng Pilipinas. At bago po ang kanyang pagsisilbi sa kanyang kasalukuyang tungkulin, siya po ay naging mayor ng Tagaytay City. Nagsilbi rin po siyang chairman ng Metro Manila Development Authority. Siya rin po ang mayakda ng dalawang mahahalagang batas na nilagdaan ng Pangulo, ang RA 12064 or the Philippine Maritime Zones Act and RA 12065 or the Archipelagic Sea Lanes Act. Layunin po ng mga batas na iyan na magpatibay sa integridad ng teritoryo ng Pilipinas. Gayon din po sa mga obligasyon at karapatan ng bansa sa lahat ng nasasakupang maritime zones nito, kabilang na ang West Philippine Sea. Kung siya din po ang author ng RA 11934 o yung Subscriber Identity Module o yung ating tinatawag na SIM Card Registration Act at ang RA 12021 or the Magna Carta of the Filipino Seafarers. Kung may mga idol po kayo sa radyo, meron naman po tayong toll sa Senado na kasama natin po live sa kabilang linya. Magandang umaga po, Senator Francis Tolentino.
Maganda umaga po, naimbag nga bigat kadakayo amin sa mga kababayan natin sa Isabela. Ito po si Senator Tolentino.
Ayan, ako, isa pong karangalan na kayo po ay matawagan po namin. Senator, napatawag po kami ngayon para po sa ilang katanungan.
Opo.
Ayan, Senator, kasama ko po din ngayong umaga si Idol Casey Fernando. Ito na po yung mga katanungan po namin.
Idol Casey, good morning. Opo.
Good morning, Senator.
Ayan, mahigit isang buwan na...
Morning, ma'am. Good morning po.
Apo, Senator. Mahigit isang buwan sa kampanya, kumusta na po ang pakikipag-usap po natin sa ating mga kababayan para maihatid sa kanila ang inyong plataporma at programa, Senator?
Okay lang po tayo, nag-iikot. Ngayon, holiday po. Gusto ko munang batiin ang mga kapatid nating Muslim ng Eid al-Fitr. Ngayon po ang katapusan ng Ramadan sa buong mundo. Happy Eid al-Fitr po. Ito po si Senator Tolentino. Tuloy-tuloy lang po yung pag-ikot natin. Ako po ngayon papunta na sa lalawigan ng Rizal, kung saan tayo ay magkakaroon ng cake sa Cainta, Antipolo at marami pang lugar.
Mm-hmm.
So tuloy-tuloy lang po. Ang pinapakita po ni Senator Tolentino ngayon, hindi yung plataforma lang, kung hindi yung nagawa na. Yung nagawa na, yung receipt bilang senador.
Ayun.
Kasi madaling mangako eh. Ang problema, yung dapat itapat naman po yon doon sa nagawa na.
Ayan. Senator, may panukala po kayo na alisin ang VAT sa ilang serbisyo, gaya na po ng internet at kuryente. Ito po ay magpapabuti sa buhay ng mga Pilipino. Kumusta na po ito, Senator?
Yung sa internet po, ay meron po tayong batas na sinulong, yung Bill 9669. Ito po ay aprobado ng Kongreso. Hinihintay na lang po natin ang pirma ng Presidente. Ito po ay magbibigay ng discount sa ating mga student internet users, elementary, high school, college. At pag ito po ay naging batas, 20% discount po sila. So yun po ay hindi pangako, yun ay natupad na. Dito po sa VAT, ito po ay mahabang labanan pa. Si Senator Tolentino po, nag-file yung Senate Bill 11275 kung saan aalisin natin yung value-added tax, babaguhin yung Section 108 sa National Internal Revenue Code. Ang Pilipinas ang may pinakamalaking VAT, 12%. Sa England po ay 5%. Sa France 5.5%. Sa Hong Kong 0%. Kaya konti po ang gustong mamuhunan dito. Napakalaki ng VAT at hirap ng pamilyang Pilipino sa bayad sa kuryente. Pag naalis po yan, may presyo ng frozen products ng hotdog, manok, mababa po yan. Yan po yung ginagawa ngayon ni Senator Tolentino.
Ayan po, Senator, sa pagdami po ng bilang ng ating motorcycle riders po dito sa bansa natin, ano pong hakbang ang mga kailangan natin gawin upang maprotektahan ang kanilang kapakanan at kaligtasan, Senator?
Una po, yung performance muna. Senator Tolentino po ang humarang doon sa circular ng Land Transportation Office ng LTO na huhulihin yung mga rider noong December, September 2024 dahil temporary place. So, hindi na po natuloy yan dahil sinarang po yun ni Senator Tolentino. Wala pong kasalanan yung ating mga rider. So, performance na po yun, hindi na pangako. Nag-adjourn si Senator Tolentino na ipasa ko po yung batas na baguhin yung doble plaka law. Wala na pong plaka sa harap, sa likod na lang. So performance na rin po yan ni Senator Tolentino. Yung bill ko ngayon na hindi pa approved kasi maraming humaharang ng mga negosyante rin, ito po yung gig economy law. Yung ating po mga delivery riders, panahon pa ng pandemic, yan sa Isabela, kahit umorder kayo ng pagkain, ayun po eh, deliver po sa inyo. At pag dineliver po yan, sila po ay commission basis lang. Wala po silang sweldo. Kahit umuulan, mainit ang araw, inahabol ng aso, eh sila po ay walang overtime pay, walang 13-month pay. Ang plano po ni Senator Tolentino, magkaroon sila ng sweldo, kagaya po sa Spain, kagaya po sa California. So yun po yung gig economy law para sa milyon-milyon nating riders na talaga nagsiservisyo sa ating ekonomiya.
Ayan, Senator, bilang principal author po ng Maritime Zones Law o tinatawag na Tolentino Law, ano ang masabi nyo sa talampas charge submission ng Pilipinas sa International Seabed Authority, Senator?
Siguro kahit 5 taon po ako, masaya ako tungkol doon. Masaya po ako doon kasi yung Philippine Maritime Zones Law. Tsaka maraming salamat po. Ma-explain ko to ng konti. Hindi ito na, dapat po headline ito eh. Hindi ito napapag-usapan. Alam niyo po ba, yung Philippine Maritime Zones Law, si Senator Tolentino ang author.
Yung Philippine Maritime Zones Law, ipinangalan natin for the first time yung West Philippine Sea. At dyan naman po sa Benham Rise, pinalitan ko po yung pangalan, pinalitan ni Senator Tolentino. Ang pangalan ngayon ay Talampas ng Pilipinas. Yan po ay mula sa Catanduanes hanggang dyan sa Palanan, Isabela, sa lugar natin dyan.
Opo.
Ang atin pong langis ngayon, 20% sa Luzon, dyan dito sa inyo, ay galing po sa Malampaya. Okay, sa Malampaya. Ang Malampaya po ay 300,000 hectares. Ito pong talampas ng Pilipinas, 13 million hectares. Napakayaman sa langis. Yung pag-submit po ng talampas charge sa United Nations ay magdudulot ng pag-explore natin ng langis doon sa talampas ng Pilipinas. Yayaman po ang Pilipinas, mumura po ang kuryente natin. Baka mag 1 peso per kilowatt hour na lang po yan pag nakuha natin yung langis ng talampas ng Pilipinas. Kaya masayang masaya po ako kasi nagawa ni Senator Tolentino yung tamang batas noong November 8, 2024 at noong isang linggo, noong Huwebes, sinubmit na po sa United Nations doon sa International Seabed Authority. Ang ibig sabihin po niyan, sa lupa, kasunod na po nun yung titulo kasi sinubmit na natin yung mapa, sinubmit na natin yung sukat. So pag nagkatitulo na po tayo, ating-atin yon, hindi na po kayang agawin po yan ng ibang bansa gaya ng China. Kaya dapat po ang buong Pilipinas ay maging masaya. Ito po ay hindi tagumpay ni Senator Tolentino, tagumpay po ito ng buong Pilipinas.
Ayun, ako, maraming salamat po, Senator Francis Tolentino. Ang sabi nga ay marami nang natulungan ang isang Senator Francis Tolentino, Senator. Ano po ang plano nyo pa upang higit pang matulungan ang ating bansa at kapwa Pilipino, Senator?
Ay sisiguraduhin po ni Senator Tolentino kung papalarin tayo, pahintulutan ng Panginoon Diyos na yung langis ng talampas ng Pilipinas ay makuha ng ating bansa at pakinabangan ng lahat ng Pilipino sa loob ng 100 taon. Sisiguraduhin po natin yan. Sisiguraduhin din po natin yung teritoryo ng Pilipinas ay hindi maagaw ng ibang bansa, kagaya ng China. Sisiguraduhin din po natin yung mga personal na ginagawa ko bilang isang ordinaryong mamamayan, bilang isang abogado, ay matuloy, gaya po ng Tol Ligtas Foundation na tumutulong sa mga disaster, yung Philippine Justice Legal Center na tumutulong sa ating mga OFW, lalong-lalo na yung mga inaabuso na walang abogado. So bilang isang abogado po, sisiguraduhin natin na yung mga batas na lumalabas sa Senado, kasi ang sinasabi ko lagi, dapat lagi may abogado sa Senado. Kasi po ang Senado po ay gawaan ng batas.
Gaya po ng isang ospital, dapat po ang ospital may mga doktor. Kasi yun po yung nag-aral ng medisina.
<laughs>
Diyan din po sa inyong istasyon na radyo, may electronics engineer. Sila po yung nag-aral paano ma-connect yung mga kable dyan. So, yun po yung sinasabi ni Senator Tolentino. Bilang isang abogado, sisiguraduhin po natin na tama yung batas na lumalabas sa Senado. Kasi ang Senado po hindi naman joke, joke, joke. Gaya po nitong talampas ng Pilipinas, international law po yan. Palagay, hindi ko sa pagbubuhat ng sariling bangko, kung wala po tayo dyan, eh, hindi natin nakuha po yung 13 million hectare sa United Nations. So yun lamang po, at ako'y nagpapasalamat, nagbubuhat na ako ng sariling bangko sa pagkakataong marinig po sa inyong sa Cauayan at sa mga nakikinig ngayon. Maraming salamat, ma'am. Sir, ito po si Senator Tolentino, Diyos ti Agmina Apo, mabuhay po ang Pilipinas. God bless us all.
Maraming salamat po, Senator Francis Tol Tolentino. Mabuhay po kayo, Senator.